Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng puto cheese na pang snack lang namin. So 2 cups lang po ang gagamitin natin na ingredients. So simulan na po natin. Ito po yung mixing bowl na gagamitin natin. Maglalagay lang ako ng 2 cups ng all-purpose flour. Ayan na yung 2 cups ng all-purpose flour, then 2 tablespoon ng baking powder. At maglalagay din po tayo ng 1 cup ng sugar. So yung sugar po natin ay brown sugar kasi wala pong nabiling white sugar. So maglagay din tayo ng 1 pack ng powder milk. 33 grams po ang laman niyan. Then haluin natin itong ating dry ingredients. Pagkatapos ay gawa lang tayo ng butas sa gitna. Tapos i-mix naman natin dyan yung ating mga liquid na ingredients, mga basa na ingredients. So yan na po yung 1 piece ng egg, then 3 tablespoon ng vegetable oil, saka 2 cups po ng water. So yan po yung tamang ratio ng mga ingredients natin sa 2 cups ng all-purpose flour na recipe. So haluin lang natin at ang puto po ay hindi po pwedeng ma-overmix ang mixture niya, ang puto batter. Kaya kailangan hindi po natin sobra-sobrang lakas ng paghalo. So ayan po, akala mo lang mabilis pero hindi po yan mabilis. Pinabilis ko lang po yan sa editing para hindi matagal ang video natin. At pagkatapos naman po na medyo makinis na ay sasalain pa rin po natin ulit para po talagang makinis na makinis ang ating mixture. Pero kung pambenta po ang gagawin mo saka mga 3 kilo ang lulutuin mo, eh pwede naman pong pagandahin mo na lang ang pagkakahalo mo para hindi ka na magsala-sala na ganyan. Then ilalagay na po natin sa mga puto molder na medium size. Hindi ko po yan grinis ang mga puto molder na yan. At habang ginagawa po natin yan ay dapat kulong-kulo na po yung tubig ng ating steamer. Ayan. So nakagawa tayo ng 24 pieces na medium size na halos puno po yung mga molder. After 8 minutes po na steam natin, nilagay ko naman po sa ibabaw yung toppings niya na cheese. Tapos sinalang ulit ng 2 minutes and after 2 minutes, ito na po ang ating puto cheese. Ayan, oh, napakaganda po ng ating puto cheese. At pasingawin natin muna bago natin ilagay sa paglalagyan natin kasi sobrang mainit pa po ito.
Ayan, ngayon dahil nakasingaw na, pwede na tayo maglagay. So ito po yung ating puto. Diba? Napakaganda, napakaganda ng alsa at napakakinis po ng ating mga puto. So pwedeng-pwede mo po itong pangnegosyo, dodoblihin mo lang or ita times 4 mo lang yung ingredients kung 1 kilo ang gagawin mo. Ayan. Dahil kaya na ng kamay natin, ilagay na natin dito sa paglalagyan natin. Ayan. Ang 24 pieces po na puto cheese. Thank you so much!